Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakabsat. Andito na naman ang inyong Olling, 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 ang Pilipinang napakachurarat dito sa UK. <laughs> And hello, hello po sa ating mga OFW na ating taga-subaybay. Ayan, hello, hello po sa inyo. Dito na nga tayo sa ating panibagong vlogs. Ayan, mga kakabsat, andito na nga tayo sa loob ng castle ni Copernicus. Ayan, tignan nyo naman itong napakagandang pinta na are, o, diba? Sino ba yung mga mahihilig dyan sa mga arts katulad ng aking asawa? Ayan, si Mister kasi sobrang hilig niya sa mga arts and yung mga sasakyan na old cars, yung mga ganon. Yung mga paborito niya tinitignan sa mga museum tulad na are. Nakakatuwa nga, mga kakabsat, dahil hindi nga namin na-expect na dito sa loob ng castle ay may mga ganito. Yung mga ibang paintings dito ay galing pa sa Europa, Europa, <laughs> sa UK. <laughs> Nasa Europe pala kami. Ano ba yun? <laughs> Pasensya na. Yung mga ibang paintings tulad ng sinabi ko ay galing din sa United Kingdom. Yung iba galing din sa Italy. Yung iba galing sa ibang lugar din ng Europe. Ayan. Anyway, mga kakabsat, papakita ko nga sa inyo kung ano pa yung mga nandito. May mga nakita rin kaming mga bagay dito na tulad ng mesa na napakaganda, old style, napakaganda pero sobrang mahal daw yun pag bibilhin. Ayan. Hindi naman siya for sale, pero pag binili mo daw, mapapamahal ka. Ano ba yun? Nabubulol ako, mga kakabsat. Pasensyahan nyo na ako dahil wala nga talaga akong tulog. At syempre, alam nyo naman, wala din ako sa bahay. Ilang buwan po akong wala sa bahay ngayon, mga kakabsat. Kaya hindi po tayo makapag-vlog ng maayos. Napapamangha nga ako, mga kakabsat, kasi pati yung mga tao dito na nagtatrabaho, napakabait, napaka-informative. Lahat ng mga bagay na gusto mong malaman, alam talaga nila, which is so nice, di ba? Katulad nitong mga gamit dito, alam niyo, kahit napakatagal na, napaka-old na, alam na alam talaga nila every details. And syempre, mga historian na din mga yan. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo, mga kakabsat. Kung naaalala niyo yung sinabi ko sa inyo about sa bricks na ceiling, ito na, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Tingnan niyo naman, di ba? Oh, lahat yan, puro bricks talaga. Handmade talaga nila yan. Paano kaya nila nagawa iyan? Eh, napakabigat ng bricks, di ba? Kaya sobrang mangha talaga ako ng pagkagawa nila dito, kung sino man yung naggawa or architect or sino man yung basta nag-build nito nung unang panahon. Namangha ako, mga kakabsat, dahil sa mga nakikita kong mga bagay dito na na-preserve nila kasi parang feeling ko nag-time travel talaga ako, mga kakabsat. Ayan, tingnan nyo, kahit yung mga sa labas ng building or labas ng castle, makikita nyo kung gaano kaganda talaga, gaano na preserve yung lugar, yung castle na to. Hindi ko talaga ma-explain kung bakit napakagandang bisitahin talaga ang Europa. I-agree nyo ako kung sino dyan yung agree din. <laughs> Tulad ko, ano ba yung paulit-ulit tayo, mga kakabsat. Ayan, very ano lang ako, very appreciative lang talaga ako sa mga bagay na ganito na napre-preserve nila ng napakatagal na panahon na. At isa pang nakakatuwa, mga kakabsat, itong si Mister, o, di ba? Kahit na ano yan, kahit maliit lang na subject yan, <laughs> papatigilan niya talaga ako, tapos papabasa niya sa akin. Hindi ko naman maintindihan dahil sa Polish. <laughs> O, ganito ang itsura naman dito sa taas. Ayan, makikita mo yung buong castle, talaga yung buong kingdom nila. <laughs> Tingnan niyo naman, o, di ba? Feeling ko nasa time travel talaga ako, mga kakabsat. Feeling ko na ako ay isang, ano, prinsesa. Ay, joke, hindi pala prinsesa. <laughs> Isang muchacha. Ayan, mga kakabsat, ayan. Salamat sa inyong panonood. Next time po ulit at meron pa po tayong ibang vlog. Meron pa po tayong mga vlog next time, mga kakabsat. Hahabaan ko po yun next time para naman hindi po kayo magsawa manood, mga kakabsat. Salamat po ulit sa inyong panonood and see you next vlog po natin, mga kakabsat. Salamat po sa mga OFW katulad ko na nanonood sa aking vlog. Salamat, salamat po. God bless. See you next vlog.